Welcome back to J S D Vlogs. Kamusta, mga ka-vibes? Today, we're diving into a very important day sa history ng Pilipinas, ang Araw ng Kalayaan. Yes, June twelfth! Yan ang araw na idineklara ang independence natin from more than three hundred years of Spanish colonization. Kaya tara, samahan ninyo ako as we react and reflect on what this day really means para sa ating mga Pinoy. Quick historical recap. Okay, quick history check lang ha. Noong Hunyo labindalawa, isang libo walong daan siyamnapu't walo sa Kawit, Cavite, si General Emilio Aguinaldo raised the Philippine flag for the first time at ang tinugtog ang Lupang Hinirang. Doon natin officially idineklara ang ating kalayaan mula sa mga Kastila. But, fun fact mga ka-vibes, hindi pa totally independent noon. Kasi shortly after that, dumating naman ang mga Amerikano and later on the Japanese during W. Literal na back-to-back boss levels ang hinarap ng bansa. So ngayon, fast forward to two thousand twenty-five, anong ibig sabihin ng kalayaan para sa atin? Hindi na tayo nilulusob, pero may mga modern struggles pa rin. Corruption, disinformation, economic challenges, at yung never-ending traffic. Pero alam mo, nakakatuwa rin kasi every Independence Day, I see Filipinos online and on the streets showing love for the flag, nagpo-post ng patriotic content, and even small acts like wearing barong or Filipiniana sa schools or offices. Mm, grabe! Naka-goosebumps pa rin talaga pag pinapakinggan mo yung Lupang Hinirang habang nakataas ang bandila. It's a reminder na we're part of something bigger. May pinagdaanan tayong matindi as a nation. What freedom means today. Kung tatanungin ako, kalayaan today means the freedom to speak, to vote wisely, to express ourselves online, and most importantly, to be responsible citizens. May kalayaan tayong pumili kung sino ang iluluklok natin sa pwesto. Kalayaan din natin ang magbantay sa tama at mali. Pero sana gamitin natin yung freedom na yon, not just para magreklamo, kundi para makibahagi sa pagbabago. So ayan mga ka-vibes, kahit medyo chill ang celebration natin minsan, let's not forget the price our heroes paid para sa freedom natin today. Let's honor that legacy sa simpleng paraan. By being proud, by staying informed, at syempre by being kind sa kapwa nating Pilipino. Kaya ngayong araw ng kalayaan, hindi lang tutungkol sa mga parada, sa mga barong, o sa mga fireworks. This is about remembering the blood, the sweat, and the tears na ibinuwis ng mga bayaning Pilipino para lang maranasan natin ang salitang malaya. Pero tanong ko sa inyo mga ka-vibes, tunay ba tayong malaya kung pipikit tayo sa mali?
Kung tatahimik tayo habang may inaapi, kung tayo-tayo pa rin ang nagsisiraan, kalayaan ay hindi lang karapatan, responsibilidad din yan. Sa bawat post natin, sa bawat boto, sa bawat kilos natin bilang Pilipino, doon sinusukat kung karapat dapat tayong maging tunay na malaya. Kaya ngayong araw ng kalayaan, sabay-sabay tayong sumigaw ng mabuhay ang Pilipinas. Hindi dahil perpekto tayo, kundi dahil handa tayong lumaban para sa tama, para sa totoo, at para sa kinabukasan ng bayan. Kalayaan, isang salita, pitong pantig. Pero sa likod nito, nakatago ang dugo, luha at sigaw ng mga ninuno nating lumaban, hindi para sa sarili, kundi para sa bayan. Sinong makakalimot sa sigaw sa Balintawak, sa watawat na unang iwinagayway sa Kawit, sa huling hingang isinugal ng mga bayani para lang masabing tayo'y malaya na? Pero ngayon, tanong ko, malaya pa rin ba tayo o bihag lang ng sarili nating katahimikan habang hinahayaan nating mawasak ang dangal ng ating bayan sa harap ng kasinungalingan? Kalayaan ay hindi lang kasaysayan, hindi lang petsa sa kalendaryo, hindi lang holiday. Ito ay laban, araw-araw, sa pagsalita ng totoo, sa paggawa ng tama, kahit mahirap, kahit mag-isa. Kaya ngayon, ka-vibes, kung mahal mo ang Pilipinas, huwag kang manahimik, itaas ang boses, itaas ang bandila, itaas ang pagkatao mo bilang Pilipino. Hindi tayo perpekto, pero sa bawat pagkilos mo para sa kapwa, doon mo pinapakita na karapat dapat tayong maging malaya. Ako si Jai at ito ang J S D Vlogs. Hindi lang basta nanonood kundi namumulat, nagmamahal at lumalaban para sa bayan. Mabuhay ang Pilipinas. Mabuhay ang bawat Pilipinong tunay na malaya.